Ano nga ba ang pagkakaiba ng panahon noon kaysa ngayon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Henerasyon ng mga millennials, tayo yung mga nakaranas ng mga practices noong mga naunang henerasyon like boomers, Generation X, 'di ba? So, yung mga 1990s, I think ang millennials is nag-start ng 84. So, 84, 85, 86, 7, 88, 89, hanggang sa katapusan ng generation ng millennials ay tayo yung mga kabataan noon na nakaranas ng mga practices pa nung mga henerasyon na nauna pa noon ay more on na sa labas. 'Di ba? Naglalaro ng patintero, naglalaro ng luksong baka, naglalaro ng luksong tinik, kung ano-ano pa, 'di ba? Kaya nga, ang mga bata noon, sinasabi nila na iba talaga yung kinagisnan, iba yung tatag or iba yung liksi ng katawan dahil nga sa mga laro noong unang panahon kumpara ngayon. Kasi ngayon, ang mga bata ngayon, so starting from Generation Z or starting from Gen Z up to now, lalo na yung mga generation after pandemic, 'di ba? So masyado silang nalulong sa gadgets, 'di ba? Masyado silang na ano na, masyado na silang na-expose sa gadgets because nga sila yung generation talaga na nasa kalagitnaan ng pag-usad ng mga high technologies. Maraming pagkakaiba when it comes to discipline, pagkakaiba sa relasyon ng mga magulang at anak, and pagkakaiba sa siguro yung hindi lang talaga nagbago is kultura. Henerasyon pala nauna pa sa millennials, hindi masyadong malapit ang relasyon ng magulang at saka anak. Kasi that time, ang magulang is magulang talaga. So, di ka talaga pwede sumagot, di ka pwede magpaliwanag, or hindi ka pwedeng mag-explain. Dapat tatahimik ka lang. Ganon. Mga anak na talagang nilisan yung pamilya nila dahil ayaw na nila. Kaya yun ang reason nung mga Naunang henerasyon na 16 years old pa lang nag-asawa kasi gusto nang lumabas sa poder ng mga magulang dahil nga sa pamamaraan ng pagdidisiplina. Talagang paluluhurin ka sa asin, ganon. Ganon yung mga unang panahon. Kasi sa amin, siguro sa mga millennials na ano, may mga naka-experience pa ng ganon, pero hindi na ganon katindi. Kasi sa amin, sa family namin, hindi na pinaranas sa amin yun. Although matapang ang tatay namin, when it comes to discipline, talagang namamalo siya. Gumagamit siya ng sinturon, gumagamit ng patpat, gumagamit siya ng stick, walis tingting, or isang buong walis, or else yung sanga ng bayabas, yun lahat yan ay naranasan namin. Pero never kami na pinaluhod sa asin at never kami pinaluhod sa munggo. Wala yun. And yet, sa awa naman ng Diyos, lahat naman kami ay nakapagtapos. Lahat naman kami ay napabuti. Diba? So, yun. And nakakadepende kasi sa mga magulang kung paano nila disiplinahin, paano nila palakihin yung mga anak nila. Although there are some parents na contradict sa ganyang prinsipyo kasi daw sinasabi nila na kahit gaano naman katindi or gaano naman kaganda yung pagpapalaki ng mga magulang kung talagang pariwara ang anak. Yes, totoo yun. Pero ang foundation talaga is nagsisimula sa bahay. So, nasa sa magulang kung paano ka talaga mag-execute ng discipline sa anak mo. Kung malakas ang impluwensya sa labas, dapat mas mabilis ang impluwensya mo sa loob ng bahay. So, it could be na yung sinasabi mo, hindi nakikita ng anak mo, kung kaya hindi siya nakikinig. Kung discipline ngayon is masyado na talagang maluwag. Although hindi ko naman nilalahat, kasi may mga magulang din naman na yung pag-a-apply nila ng pagdidisiplina is ganun pa din, no, firm. Pero may mga magulang na nalalamon na sila ng mga anak nila. So, kumbaga, parang mas, ano na, mas naghahari na yung mga anak ngayon kaysa sa magulang. Mas matapang sila kaysa mga magulang nila. Kung nagustuhan mo ang video na ito, you can hit the like button, you can subscribe to this channel if you haven't subscribed yet. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.